Marami pa rin pasaway ng mga motorista na dumadaan sa si EDSA busway. Kabilang na dito ang isang ambulansya na sira ang ilaw at hindi tama ang plaka. Sirang Ryan Lesigas sa report. Then good morning po. Saan po ang punta natin doon? Mandaluyong po. Mandaluyong. mandaluyong. May pasyente po kayo. Right? Tuwa po ng pasyente sa, sa Mandaluyong. Bakit nakapligar na kayo siya? Wala pa naman kayong pasyente. Todo paliwanag ang driver na ito ng ambulansya ng parahin ng mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAIC ng DOTR. Ang driver kasi gumamit ng ipinagbabawal na teknik para makaiwas sa traffic. Para kasi makaiwas sa usad pagong na traffic, gumamit siya ng EDSA busway. At para magmukhang may dalang pasyente, abay, pinailaw pa ang blinker ng ambulansya pero hindi nakalusot sa mapanuring mata ng mga tauhan ng saik ang ambulansya sabi ng driver may emergency silang pasyente pero kalaunan ay umamin din daw ang driver na umiiwas lang siya sa traffic kung kayat tumamit ng busway. Nagmamadali po kami kailangan ng emergency kasi po namin sa Mandaluyong po. Sa Mandaluyong po. Opo, emergency po. Saan kayo galing niyo sir? Galing kasi po, po kami ng pasyente sa ano po sa Philippine Night po. at may tawag po ulit po kami sa Mandaluyong. Eh traffic po kasi patong-patong nakaso ang kakaharapin ng ambulansya kabilang na dito ang broken light up, use of busway at yung proper plate. Opo, wala license number. Wala na eh, po. Sa buong maghapon kahapon, aabot sa isang dosen ng tiket ang na-issue ng SAIC sa mga pasaway na motorista. Habang siyam naman ang nabigyan ng Temporary Operators Permit o TAP, Ryan Lisiges para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.